Saan galing yung mabait na asawa? Sabi ng Biblia, oh, ganda-ganda, bahay, kayamanan, minamana yan sa mga magulang. Ngunit, ang mabait na asawa, galing sa mabait na Diyos. Payag ho kayo. Sino ho sa inyo ang may asawang masama? Natitiyak ko, kung masama asawa nyo, hindi galing sa Diyos yun. Pero, kung sa pagkakataon at sa sandali, na-realize nyo, yung asawa nyo pala'y mabait, naniniwala ako, galing yun sa Diyos. Bigay ng Diyos sa'yo. Bakit? Pakinggan nyo sa kasulatan. Ang nakakas.
Sino mang lalaking nakakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay.
Oh, tutulan nyo ito. Ang lalaking nakasumpong ng asawa, nakasumpong ng mabuting bagay. Lalaki ba kayo? Kung lalaki kayo, tutulan nyo nga yun. Na ang lalaking nakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay. Payag ho kayo? Hindi naman pagkabuti-buti nung nagkaasawa ka. Kagaya ni Adan. Eh, biro mo, may likod ka, hindi mo naman maaabot kamutin. Kaya nga, ginawa ng Diyos ng asawa si Adan eh. O, para pag makam, hindi makamot, eh ba, amutin mo, hindi ko maabot eh. O, kita mong kabutihan ng Diyos sa'yo yun. O, marunong ka ba magpaputi ng brief? Kayang paputiin ni Eva yan, ano? Di ba? Isipin nyo lahat ng nagagawa ng babae sa buhay ng isang lalaki. Hindi ba totoo? Na pag nakasumpong ka ng mabuting asawa, ay nakasumpong ka ng mabuting bagay? Ang nakakasumpong ng asawa, nakakasumpong ng mabuting bagay.